Ito po ang produkto ng Golden Insu. Ito po ang food supplement na gawa ng Japan na aking iniinom sa ngayon. Sa pag-inom ko po nito, may nakita akong pagbabago sa aking katawan. Nakontrol po ang maya-maya ko pong pag-ihi at mahimbing na po ang aking pagtulog. Yung naman kong paa, medyo nagbawas-bawas na po. Hindi na po masyadong masakit na masakit. Kumbaga, nabawasan po. Salamat sa Diyos at sa company ng Golden Insu at isa ako sa mga napiling customer na bibigyan ng libreng Golden Insu. Pag-iipunan ko po para sa ganun ay makapag-avail po ako ng Golden Insu. Salamat po ng marami. Ito po yun, oh. Maganda po talaga sa katawan.